That is my dilemma, dear colleagues, Mr. President.
May I offer an answer, Mr. President? Nung pong kayo po ay medyo bata-bata po, Madam Senator, meron pong lumigaw sigurado sa inyo. Tinapat nyo talaga. Ayaw niyo magtagal pa yun eh. At tatama naman po yung ginawa ninyo. Ipinakita nyo sa kanya, pinaramdam nyo sa kanya talagang wala siyang maasahan kaysa mapagod pa siya.
Sino ho yun?
Pero ang sabi niya sa inyo, ang sabi po niya sa inyo, pwede bang ako'y kahit papano'y dadalaw-dalaw pa rin? Parang nag-MR. Nasa sayo yun, but that will not change my mind. Ganon din po yun eh. Ang Korte Suprema.
I think that was a good analogy. Thank you for that. Napaisip niyo ho ako doon. Let the record show na tawang-tawa po si Senator Bato sa likod. But and we really want to know, sino ba namang may ayaw malaman kung merong isang public official na naakusahan ng katiwalian? Lahat po tayo interesado doon eh. Whether mahal mo yung taong yon, whether galit ka sa taong yon, you want to know the truth. Kasi kung naniniwala ka na innocent yung taong yon, gusto mong mapatunayan niya na innocent siya. At kung galit ka sa taong yon, gusto mong mapatunayan na guilty siya, hindi ho ba? But meron tayong kinikilalang Supreme Court na nagsasabing, eh hindi nga dumaan sa tamang proseso. That is my dilemma, dear colleagues, Mr. President.
May I offer an answer, Mr. President?
Of course.
Pasensya na po kayo kung gagamit po ako ng paghahalimbawa. Nung pong kayo po ay medyo bata-bata po, Madam Senator, meron pong lumigaw sigurado sa inyo. Yung unang lumigaw sa inyo talagang
Huwag na ho natin pasukin yung diskusyon na yon. Hahaba ho ito, mas mahaba po sa debate ng impeachment.
ganito po yun eh. Tinapat nyo talaga. Ayaw niyo magtagal pa yun eh. At tatama naman po yung ginawa ninyo. Ipinakita nyo sa kanya, pinaramdam nyo sa kanya talagang wala siyang maasahan kaysa mapagod pa siya.
Sino ho yun?
Pero ang sabi niya sa inyo, ang sabi po niya sa inyo, pwede bang ako'y kahit papano'y dadalaw-dalaw pa rin? Parang nag-MR. Nasa sayo yun, but that will not change my mind. Ganon din po yun eh. Ang Korte Suprema, sa ganitong, Mr. President, the very tenor of the decision, kahit na po sinabi niyang, oh sige, nasa sayo. Formality na lamang po yun, Mr. President. You are a trial lawyer too. Most of us here became trial lawyers. This is our experience. Huwag po nating pahirapan yun. Sana man lang kung ang decision po eh 8-7. Yun po pwede nating pagtalunan po eh.
Wala po talaga eh, Mr. President.
If I may, Mr. President, and I think that was a good analogy. Thank you for that. Napaisip niyo ho ako doon. I think what's interesting with His Honor's analogy is there are people, there's the public, I don't know, millions of people would like to understand ano ba yung final na kasong yon, may evidence ba? And totoo yan, di ba? Hindi natin matatanggal yon. So in the same way, yung manliligaw na walang pag-asa, gusto din niyang malaman na ano ba yung chances, ano ba yung nangyari, bakit ba meron kang ganitong conclusion, can I convince you otherwise? I think that's what His Honor is trying to say. And I think the public really want to know. Let the record show na tawang-tawa po si Senator Bato sa likod. So kumbaga siguro sa example nyo, baka hindi dumaan sa tatay ko, hindi nagpaalam ng maayos. Eh di wala naman akong choice kundi sabihin na wala kang pag-asa. Baka naman nga naman may pag-asa, pero I have to follow the rules of my father's house na hindi dumaan sa tamang proseso. So, dun ho tayo babalik, and as a lawyer, I have to say this na yun nga, we are governed by laws. And in as much as gusto ko rin malaman, bothered na bothered ho ako sa mga gantong akusasyon.